Ama, nadiskubring binawian na ng buhay ang kanyang kambal na anak matapos kumuha ng kanilang birth certificates. Isang malagim na balita ang sumalubong sa isang ama sa Gaza. Umalis sandali ang ama na si Mohammed Abu Al-Qumsan upang kumuha ng birth certificates ng kanyang kambal na anak. Ngunit pagka-uwi niya, nalaman niyang binomba na ng Israel ang kanilang tinutuluyan. At kasama sa mga nasawi ang kanyang asawa, biyenan at mga bagong silang na anak. Ano nga ba ang buong kwento sa likod ng trahedyang ito? Alamin natin. Apat na araw bago mangyari ang insidente, isinilang ang kambal na sina Aser at Aisel. Labis ang pagkatuwa ng kanilang mga magulang. Sa katunayan, nakapag-post pa sa social media ang ina at sinabing miracle ang kambal. Ngunit ang sayang naramdaman ni Abu Al-Qumsan, mabilis na napalitan ng pighati dahil sa pag-atake ng Israel sa kanilang apartment sa Deir al-Balah sa Gaza Strip. Nang malaman ang nangyari sa kanyang pamilya, wala nang nagawa ang ama kundi humagulgol at sa kalaunan, kargahin ang mga anak na nakabalot sa puting tela. Hindi na bago ang ganitong tanawin sa Gaza dahil sa isinasagawang operasyon ng Israel laban sa grupong Hamas. Ayon sa Ministry of Health, nasa one hundred fifteen na bagong silang na sanggol ang napatay na dahil sa hindi humuhupang pambobomba ng Israel sa Gaza. Halos forty thousand, apatnapung libong Palestinians na rin ang nasawi, kabilang ang higit sa labing-anim na libo na mga bata. Sa gitna ng digmaan na isasakripisyo ang mga inosenteng buhay, pagtuunan na sana ng pansin ng mga nakatataas ang kapayapaan sa halip na kaguluhan upang magkaroon ng ligtas na kinabukasan ng lahat, lalo na ang mga bata. Ikaw, anong masasabi mo sa trahedya na patuloy na dinaranas ng mga Palestinian? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.